Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng opinion, reaction itong post ng Bilyonaryo News Channel twenty-six minutes ago. Ah, pahayag ni Speaker Martin Romualdez, transparency. Ah, bigla siyang ah, bumait, biglang basta ah, pakitang gilas sa taong bayan. Sabi niya, dapat taong bayan din ang nakakaalam. House Speaker Ferdinand Martin Romualdez stressed the need for openness in government spending as he announced five major reforms in the budget enactment and implementation process. Speaking during the turnover of the six point seven nine three trillion twenty twenty-six National Expenditure Program, Romualdez vowed to remove the post-approval small committee, open House Senate budget conference to the public and media, invite civil society and private sector participation in hearings, strengthen oversight through real-time project monitoring. Wow! <laughs> Yung mga palpak, guni-guni nga mga project, oh, real-time monitoring na daw. And prioritize investments in key sectors like agriculture, infrastructure, education, health, and national security. Galing! O health, ginawa nilang zero ang PhilHealth subsidy last year. National security, wala yung modernization program, inalis din nila, dinala kung saan-saan. Ano pa? Oh, agriculture, wala rin. Uh, napakaliit ang pundo. Education, ito lang, infrastructure. Ang grabe, tiba-tiba. <laughs> one point zero zero eight trillion ang budget ng infrastruktura o D P W H for twenty twenty-five. Halos kalahati, four hundred ten billion ang singit. Singit ng mga lawmakers, pork barrel. O, ngayon, ito na. Reform na do kuno. Biglang bumait, biglang lumambot. Bakit kaya? He said these changes aim to make the budget process transparent, inclusive, and fully accountable to the Filipino people. Ah, ito yung kanyang exact word. Oh. Basahin ko. We will open the Bicameral Conference Committee on the budget to the public and to the media. Ito ang nakaka, I don't know, nakakabilib o nakakatawa. Sabi niya, kung pera ng taong bayan ang pinag-uusapan, Dapat taong bayan din ang nakakaalam. Wow, palakpak naman dyan. Kaya lang, bakit ngayon lang? After three years, yung mga post na nababasa ko ni na Dare to Ask, twenty twenty-three, twenty-four, and twenty-five. Ang daming singit ng mga billions of pesos. This year alone, four hundred ten billion. Noong twenty twenty-four, mga three hundred. Uh, ganon. Basta malalaki. Nakalimutan ko na yung ipinost ni Dare to Ask. Ang lalaki. Di natin alam. Pera natin yun. Nilagay nila sa kanilang mga pet projects. Kaya nga sabi nga ni Senator uh, Lacson, eh, halos aabot na ng uh, two trillion ang nagagastos sa flood control projects na nauuwi lang sa substandard na mga project dahil ang laking kaltas ng mga contractors. So ngayon, taong bayan daw nakakaalam. Yes naman, salamat after three years. Uh, better late than never, nakasabayan, di ba? O, magbasa tayo sa mga comments. Evelyn Castillo, well said. And L G U must do the same. Lorenzo Eliora, the audacity of Tamba. Mitch Marquez, ulol. Dapat hindi na dumaan sa mga kongresista mga proyekto, diretso sa kagawaran mismo at sa L G U. Yes, correct. Para alam kung sino ang tutugusin magkaberya. Arnel Postrero, eh paano na yung budget sa year twenty twenty-five? Uh, include na rin natin twenty twenty-four and twenty twenty-three. Marami ring singit o pork barrel. Billions of pesos din para sa flood control projects. Nakalimutan na sa mga tao sa panay impeachment. <laughs> Yan, umpisahan, makmak, umpisahan yung budget scrutiny from twenty twenty-two to twenty twenty-five. Taxpayers and all Filipinos need to know where our money goes. Mahirap na baka binulsa na ng mga buhaya. Francis Dahunog, dapat kasama dyan yung mga ayuda. O, Ophelia Dislate, dahil nabuking. Hmm. Nag-feeling inosente ang bunjing ng Pilipinas. <laughs> Dahil nabuking. Lionel Ontalan, lumang tugtugin na yan, dapat dyan mag-release lahat ng budget sa paggagamitan na kailangan PhilHealth. Hmm. Chris Uha, ginagamit nyo ang taong bayan.
Buhay na naman ang dugo nitong mga oh, los-los nimo, best actor and actresses kayo dyan. So itong mga comments dito, puros mga negative. But anyway, ah, nandyan na si Senator Lacson. Hindi sila magsilbi. Ako, kahit hindi ko binoto si Senator Lacson dahil nasa alyansa siya, nag-straight Duterte ako plus two. Bilib ako, pasalamat ako kay Senator Lacson. Very consistent. Yung eighteen years niya naging senador, inaayawan niya yung mga panluloko, pambabastos sa national budget. Kaya siguro, wala na. No choice. No choice ang mga kongresista, kundi i-open nila dahil alam nila hindi na makakalusot eh. So, tapos na ang maliligayang araw ng mga contractors. Dapat ngayon, yung managot sila, sana magbunga ng maganda ang investigasyon na gagawin ng Blue Ribbon Committee ni Senator Marcoleta. Yung Pangulo, sinasabi niya na dapat managot kayo, mga mahiya kayong magnanakaw. Wala akong masyadong maasahan kasi hindi pa malaman sinong mag-imbestiga. Uh, mahina. Uh, sa ngayon, dapat klaro na sana sinong mag-imbestiga sa mga flood control projects. Eh wala eh. So, ang asahan lang natin is Blue Ribbon Committee ni Senator Marcoleta. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang uh, sweldo natin sa channel na ito is pantulong sa tribo. Namimigay tayo ng mga livelihood assistance, nagpapatanim ng saging lakatan at Arabica coffee. Meron na tayong twenty-five farmers na natulungan kapag tanim na ng more than twelve thousand seedlings ng Arabica coffee. Panoorin nyo ang video na ito.
Ako sa area ni Miko, so ako siyang bisitahon. Maayong hapon diya.
Maayong hapon sa nanom tag kape ani kay ay na yung kape kay kontra sa sayote kay murag barato man kay ng sayote.
So nananom ka diya og kape.
Nanom kog kape kay ay na lang ba maka on harvest na tay ka support sa tong anak nga eskwela.
Oo.
Nano kay naipatiyukan wa na nako nang tamni.
Ay naipatiukan diya sa kanang kahoy, kanang dako kaayo sa balite.
Balite. Balite. Oo.
So nanobra imong bangag.
Nanobra akong bangag ah. Punuan nga kape.
four hundred ka punuan nga kape imong tanom.
Oo.
So nindot gyud kaayo nga seedling.
Nindot kani nga seedling kay kuan. katorse ka bulan makarbis na ta.
Oh, so tag twenty-five pesos ang kada isa ka
Kilo.
kuan ana, kada isa ka punuan.
Eh ah isa ka punuan.
Oo. So karon daghan na gyud ang natanom ni Miko nga kape.
four hundred na ka punuan.
So four hundred ka punuan na.
So luag na gyud ang area nga iyang natam-anan. Naapay sobra nga bangag apan tuang patsukan nga makita.
Kay kay street na magida ng patio ka na wa na nako tamnan kay.
So straight sa so daghan na gyud ang iyang bangag. Ani ang iyang area nga iyang gitamnan og kape.
Salamat ani sa Ginoo aning kape nga nagsuporta ani. Ang nagtan-aw sa YouTube.
Oh.
Muna tanom kami kape kay kita nami among sayote minus pa may kuan pangita.
Mm. Mm.
Ano man tanom may kape kay may na lang pohon kung ma-harvest nami kasuporta sa mga anak na mga eskwela.
Salamat kaayo.
Salamat.